Oh, tatanungin mo rin ba ako kung nasan si Rendon? Eh di ba nga sinabi ko, hindi ko alam.
Na hindi naman po yung kailangan ko. Makikiusap lang sana ako na tulungan niyo sana ako sa birth certificate ko.
Para naman saan yan?
Gusto ko pumasok sa Police Academy. Gusto ko maging staff katulad ni Maestro.
Totoo? Wow, iba rin. Paano ka magiging pulis? Eh, mamamatay tao ka. Ikaw ang dahilan kung bakit namatay si Jules. So, paano ka nila tatanggapin bilang pulis? Kaya huwag ka nang umasa na magbabago pa yung buhay mo. Kasi sanggano ka. Habang buhay ka na dyan sa pagiging pariwara mo.
Aling Dolor, sobra na kayo, no? Sinisisi niyo nang sinisisi si Dagul, eh si Jules nga yung nauna doon. Papatay niya si Dagul kaya siya yung pinatay ng mga pulis.
Huwag kang makikialam dito.